Hello guys! Good morning, good morning. Ito ang inyong Kuya Ace ng Quail Farming T V or Lakbay ni Alas. So for today's video, meron kasi akong nabasa na isang comment ng ating uh, subscriber or manonood sa ating page, uh, sa ating uh, YouTube channel. So ang tanong niya, ano daw ba yung vitamins na ginagamit ko? And paano daw ba to uh, ibigay sa ating mga alagang pugo? So kaya ngayon, so hindi ko na hindi ko na sabihin ko anong brand nito, ano? Pero ito ay multivitamins plus amino acids plus electrolytes. So, hindi rin ako everyday nagbibigay ng vitamins sa mga alaga nating pugo. Pero ngayon, ipapakita ko sa inyo kung uh, paano ko ba binibigay itong uh, vitamins na uh, ganito sa ating mga alagang pugo. So, ang kailangan lang natin, syempre, yung vitamins natin, ito, binili ko lang to online. So, madami kayong makikita uh, sa online na ganito. Search nyo lang na multivitamins plus amino acids plus electrolytes. Merong mga branded, merong mga kagaya nito. So para sa akin kasi, ang pinagkaiba lang naman yan is brand. Para bang sa gamot, generic at saka branded. So siguro itong isang to, uh, generic to, kasi hindi siya yung sikat na brand. Pero siya ay multivitamins plus amino acids plus electrolytes. So one kilograms sa ganito. And ito ay water soluble uh, powder and performance enhancer. So bukod pa yung ginagamit natin kapag uh, sinasabi na magpapadami daw ng itlog. So dito muna tayo sa multivitamins na ibinibigay natin sa ating mga alagang pugo. So first thing, kailangan mo nga ito. And then, ito kasi yung gamit ko, sixteen liters na timba. So lalagyan natin ito ng tubig and then ihahalo lang natin itong ating uh, multivitamins plus amino acids plus electrolytes.
So actually guys, uh, meron na tayong video before kung paano ba tayo nagpapainom ng vitamins. So medyo old na rin yung ating video. So ngayon, papakita ko ulit sa inyo. So ang ginagawa ko sa sixteen liters ng tubig, so every four liters ay um, five grams. So estimate na lang natin kung ilan yung uh, five grams dito. Since uh, ito ay sixteen liters, so kailangan natin ng twenty grams. So estimate natin ngayon yung uh, twenty grams. So five grams per, kasi maliit lang to, um, ito ay uh, teaspoon lang yung gamit natin. So apat na ganon. Hindi siya punong-puno sa uh, teaspoon para makuha mo yung five grams. So apat na ganon. And then, ngayon, pupunuin natin siya ng uh, tubig. So make sure guys na malinis yung inyong tubig, hindi rin mainit. Ano, kapag mainit ang ginamit yung tubig, uh, possible yan na mag-cause ng pagtatae sa inyong mga alagang pugo. Kaya meron kami nitong drum na to and nililinis namin to uh, twice a week. So sinisigurado muna namin na kukunti na yung laman para uh, mas, mas madali siyang linisin. And kung mapapansin nyo guys, before wala tayo nitong gripo na to. So ito yung nagpadali sa atin. Uh, nilagyan na natin siya ng gripo dito, hindi na kailangan lumabas para uh, maglagay ng tubig dito sa ating drum. And uh, syempre kapag open yung drum mo, uh, hindi maiwasan na magkaroon ng uh, mga kitikiti overnight na, na, na iitlogan ng lamok. Kaya dapat uh, i-secure nyo rin, linisin nyo. Ayan, so hindi siya pwedeng punong-puno kasi awas naman. So since water soluble naman yung ano, yung ating uh, nilagay na powder, so napakadali pag na uh, lagay mo yung tubig, halos nagmi-mix na siya. So kahit hindi mo na haluin, pero kung nakita mo may buo-buo pa siya dito, haluin mo. Ano, so yun lang guys. So ito yung four liters, and then ito yung sixteen liters. So ang gagawin lang natin, pag nahalo na natin yan, ready to use na yan. Ipapainom na lang natin yan sa ating mga uh, alagang pugo. So hopefully, yung uh, nag-comment sa video, video natin ng nakaraan, kung paano nga gumamit ng ganitong vitamins. So ito yung ginagamit natin, multivitamins plus uh, amino acids plus electrolytes. Yan yung ginagamit natin. So uh, performance enhancer yan para sa ating mga alagang pugo. So ito guys, tara, uh, ipainom muna natin ito sa ating mga alaga. Ang totoo nito guys, uh, since nakapaglinis na kayo ng umaga, so nakapagpatuka na rin at nakapagpainom na ng uh, pugo ang nanay ko. Pero dahil mahal ko kayo, so papainumin na rin, papainumin ulit natin kasi nga, uh, wala na rin namang laman itong kanilang painuman. So everyday guys na nililinis itong ano, everyday na nililinis itong painuman.
Para hindi tayo magkaroon ng uh, contamination. And usually naman, ang dumi lang naman na makukuha mo dito is yung mga uh, feeds na nakakapit sa kanilang tuka. Pagkatapos nilang tumuka, pupunta sila sa painuman. So, uh, mag- mag-i-stack dito sa ilalim, magsa-settle down dito yung mga feeds. And then, syempre, kahit meron na tayong sahod sa ipot, hindi maiwasan na matalis, matalsikan pa rin siya ng, ano, ng ipot ng pugo. Pero very minimal lang naman since uh, kung makikita nyo, halos katapat na nung sahodan ng ipot yung uh, mismong painuman. So that prevents yung ano, uh, pagdami ng ipot na babagsak dito sa ating painuman. And ayan guys, so mapapansin nyo, itong mga pugo na to, once na naubusan sila ng painom, uh, ilang oras, lagyan mo at talagang ganyan na ganyan yung, uh, ito na talaga, ito na talaga yung actual na nangyayari. Ang lakas nilang uminom. And minsan kapag sobrang lakas uminom ng mga pugo at wala ka ng patuka, ang nangyayari, dyan nagko-cause na basag yung ipot. So kailangan balance, um, hindi naman, hindi naman palaging dapat mawalan, pero at least uh, meron kayong natitirang painom once na kailangan nilang uminom. Mas maigi na merong lagi patuka and then painom para balance. Pero pag laging painom lang yung binibigay mo, nauubusan ka ng patuka, dyan magko-cause na laging basag yung ipot ng iyong mga alagang pugo. And syempre kapag hindi sila nakakatuka ng maayos, uh, hindi rin sila makakapag-produce ng uh, tamang dami ng itlog uh, base dun sa dami ng mga pugo na inaalagaan mo. So dapat lagi nyong uh, tinitingnan yan. And yung ating sixteen liters guys, uh, pagkakasyahin na natin yan sa lahat ng pugo na nandito. Ang maganda kasi nito, kailangan maubos muna nila itong uh, may vitamins natin na painom bago natin sila painumin ng uh, purong tubig. Para at least uh, concentrated, concentrated yung ating uh, vitamins na naibibigay sa ating mga alagang pugo. So ito nga yung cage na uh, binawasan natin ng laman. So kahapon, ang sabi ko, babawasan natin ng tig one hundred heads. Ano? Pero ang ginawa na lang namin ni Kuya Buboy, binawasan namin siya ng tig eighty. So ang bawat straight na, la- na layer na yan, naglalaman niya ng one hundred twenty heads na lang. So, uh, kayang-kaya na nilang uminom, hindi sila mag-aagawan. Sa patuka, hindi na rin sila mag-aagawan. So, eto, okay, nabigyan natin ito ng uh, painom. And then, lagyan na rin natin yung iba.
So, ayun, um, kung meron pa kayo guys na questions, violent reactions about sa ating uh, pag-aalaga ng pugo, don't hesitate na mag-comment. Kasi napapansin ko, napapansin ko talaga yung mga comments nyo. Nababasa ko rin naman yung ilan sa messages ninyo sa ating uh, Facebook page. And uh, hopefully guys, meron kayong natututunan sa mga videos natin na uh, palagi nating ina-upload dito sa ating uh, YouTube channel. And uh, syempre, once again, itong inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas. And lagi kong sinasabi sa inyo guys na wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili nyo sa mga kaya, mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing, kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.